Sa loob ng halos 7 taon, naging katuwang na ni Nanay Marites sa pagpapaaral ng kanyang apat na anak sa elementarya hanggang high school ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng DSWD. Anya, malaking tulong ito para sa kanya na pumapasok sa iba't ibang trabaho para kumita lang at may maiuwi para sa kanyang pamilya.
Talagang pang ano lang, bigas, pangbili ng baon-baon, pamasahe, ibili ng mga gamit sa school.
Kaya't ganun na lamang ang kanyang panghihinayang sa mga benepisyaryong nagsasangla umano ng kanilang mga ATM kung saan pumapasok ang kanilang ayuda. Kanyang hiling naway masuri raw ng pamahalaan ang mga nasa listahan at talagang mabigyan ang mga katulad niyang tunay na nangangailangan.
Bigyan niya ng pansin yung mga taong nangangailangan talaga ng 4Ps na yung ay hindi pa sila naisali, tapos yung dapat yung makuha yung talagang ano, yung indigent po talaga.
Ang problemang ito ang isa sa mga tinalakay ni DSWD Secretary Rex Gatchalian sa multi-sectoral meeting nito kasama ang iba pang ahensya at si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong Martes, February 20 sa Malacañang. Isa sa mga suhestyon dito ng Pangulo ay ang paggamit ng index-based systems assistance sa pamamahagi ng ayuda. Ito ay isang sistema kung saan nakadepende ang matatanggap na ayuda ng isang benepisyaryo depende sa inflation rate sa bansa.
Sabi nga ng Pangulo kanina, first, compute first. Alamin niyo mabuti anong index ang gusto niyong gamitin. Then number two, sabi niya, if it's okay with the economic managers and he looks at it and it's okay with him, we can now incorporate it in the 4Ps law. Hopefully, we're hoping na we get to introduce it in a LEDAC, but give us time to compute first. Ayaw namin na magkamali yung index na gagamitin.
Pinag-aaralan rin ang panukalang gawing bigas ang ayudang matatanggap ng mga benepisyaryo sa halip na cash assistance.
It's logistically hard, pero patuloy kaming nag-uusap ng Department of Agriculture kung paano ma-implement to. Kaya logistically hard kasi kung iisipin nyo, kalat-kalat yung ating mga benepisyaryo. 4.4 million spread across different areas in the country.
Sa mga hakbang na ito, asahan daw ang mas maayos na serbisyo para sa mga benepisyaryo ng 4Ps. Jose Robert Invito para sa Luzon Headlines.